Yan ba talaga yung tingin mo sa akin?
Oo, napakasinungaling mo. Akala ko totoo. Sabi mo, pero ang foreigner at mga businessman na pumunta sa aking bahay doon. Pero wala. Wala. Mat- Akala ko matino kang babae. Matino kang asawa.
Mo nagsisinungaling ako?
Oo, nagawa mo na eh. Nagawa mo lang nagsinungaling ka sa akin. Ito pa. Pinagsabihan mo si Zacchaeus, si Saibin, mga anak natin, na pakainin mo kami sa labas, sa Jollibee at McDo. Pero wala. Lagi mo hinaharap yung cellphone. Lagi ka lang magte-text. Parang may iba ka na yata eh. Grabe ka naman. Kung ako sa'yo, pagkatrabaho ng matino. Hindi kayo palagi lang mag-cellphone. Sana may ginamit ko.
Kung hindi ko kayo iniisip, noon pa lang matagal ko nang sinabi ko ano yung alam ko.
Hindi mo talaga inisip. Oh, sa sinabi mo, anong alam mo? Anong alam mo? Ako na nagsisinungaling.
Kala ko nagbago ka na.
<laughs> Kathryn, ako? Magbago? Ano ang akala mo sa akin? May bisyo? Ikaw, ikaw ang may bisyo. May, ikaw ang magbago. Dahil may lalaki ka. May kalabita ka.